Sir, magre-report lang po ako sa agency nyo. Yung kapatid ko po kasi sa Saudi, sinasaktan ng amo niya, hindi rin po pinapakain. Pwede po kayang pauwiin na lang siya ng Pilipinas?
Ano bang last name ng kapatid mo?
Reyes po.
Reyes, sandali lang. Oh, paano to? 2 years ang kontrata ng kapatid mo, nakaka 2 months pa lang siya. Ang gagawin namin, ililipat namin siya sa ibang amo, pero kailangan niyang tapusin yung 2 years na kontrata niya.
Attorney, kailangan bang tapusin mo ng kontrata sa ibang bansa para mapauwi ka ng Pilipinas? Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ang pananakit sa OFW ng kanyang amo ay isang malinaw na paglabag sa kanyang kontrata. Kaya karapatan ng OFW na kansilahin ang kontrata at umuwi na ng Pilipinas. Ayon sa Paragraph 5, Section 10 ng Republic Act No. 8042, ang biktimang OFW ng pananakit ng kanyang amo ay may karapatan na kansilahin ang kanyang kontrata at singilin ang full reimbursement ng kanyang placement fee at sweldo sa unexpired portion ng kanyang kontrata o 3 buwang sweldo kung alin man ang mas mababa. Ang money claim ng ito ng OFW ay tutubo ng interest ng 12% per annum hanggang sa ito ay mabayaran ng employer o ng kanyang local recruitment agency sa Pilipinas. Ayon sa Section 10 ng RA 8042 o yung Migrant Workers Act, solidarily liable o parehong pwedeng pagbayarin ang employer na nasa abroad at ang kanyang local recruitment agency para sa anumang money claim at damages sa biktimang OFW.
Attorney, nagbayad ako ng placement fee sa recruitment agency papuntang Guam. Kaso nung hindi ko na itinuloy ang application ko, hindi ko na raw pwedeng mabawi ang ibinayad ko. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ayon sa Section 6, letters K at L ng RA 8042 o yung Migrant Workers Act, itinuturing na illegal recruitment ang paghingi ng placement fee sa isang aplikanteng OFW para ma-deploy umano sa abroad at hindi naman pala totoo ang pangakong deployment. Kailangang ibalik ang nasabing placement fee dahil maaaring kasuhan ng illegal recruitment ang nasabing agency at maaari silang maparusahan ng multa mula 1 milyong piso hanggang 2 milyong piso o pagkakulong ng 12 years hanggang 20 years ayon sa hatol ng hukuman. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.